Kapag tinanong mo ang isang piloto kung paano siya unang lumipad, siguradong isang love story ang maririnig mo. Kwento ng pag-ibig na hinding-hindi mo maunawaan hanggang hindi mo nararanasan. Ang eroplano, ang katawan, ang makina, ang puso, at ang piloto naman ang siyang kaluluwa. Pero paano kung sasamahan mo pa ito ng masidhing pag-ibig sa bayan na siyang nagsisilbing lakas at pananggalang laban sa mga kaaway? Anong klaseng mandirigma kaya ang maaaring isilang mula sa iyo? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagharian ang himpapawid laban sa di mabilang na kaaway at nagawang makipagsabayan na tanging tapang lang ang meron siya, maipagtanggol lang ang bayang sinisinta. Ngunit sa patuloy na paglakas ng kalaban, kasamang inalis sa kanya pati ang kanyang unang pag-ibig na lubhang ikinadurog ng kanyang puso. Ang kwento ni Lieutenant Colonel Jesus Antonio Villamor o yung tinaguriang The Greatest Filipino Fighter Pilot. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jesus Antonio Villamor ay mas nakilala rin sa tawag na Jess. Siya ay isinilang noong 7 ng Nobyembre taong 1914. Siya ay tubong bayan ng Bangued sa Abra. Si Jess ay isa sa anim na supling ni dating Associate Justice ng Korte Suprema at kauna-unahang Pilipinong naging Pangulo ng University of the Philippines na si Ignacio Villamor. Nang bata pa si Jess, malimit siyang magbakasyon kasama ang kanyang pamilya sa isang bahay panuluyan na pag-aari ng gobyerno sa Baguio dahil nga dito nagtatrabaho ang kanyang tatay. Doon sila namamalagi kapag summer at isa sa mga nagiging kalaro dito ni Jess ay si Roberto Lim na anak naman ni Brigadier General Vicente Lim. Sa edad na 14 anyos, kapwa sila nangarap na maging piloto at maaga silang nahuhumaling sa mga eroplano. Pero pinag-aral si Jess ng kanyang tatay sa De La Salle College para ipursige ang kanyang karera patungo naman sa pagiging negosyante. Pero wala dito ang loob ni Jess dahil ang kaligayahan talaga niya ay nasa paglipad. Kaya lang nag-aalala siya dahil hindi siya ganun katangkaran at baka hindi niya maipasa ang physical exam pa lang. Pero nagawa pa rin niyang makapasok at matutong magpalipad ng eroplano sa isang